And guys, uh, parutog tayo ng pinagsibuyasan sabugan ng munggo. Gawing pataba sa lupa mga ka-farmers. Hmm. Itong kalahating ektarya na pinag-anihan. Yan, lalagyan ng munggo. Pataba sa lupa. So munggo na lang po ang aming sinabog kaysa nagmais. Kasi ang mais ngayon ay mauud na. Masyadong magastos na rin sa mais bago mahina na rin ang kita. So munggo na lang ang tinam namin sa pinagmunggohan para pataba sa ano lupa. Yan. Pag mais kasi ay ano, mauud na, mahina na rin ang mais. Yaabang na lang sa palay mas maaga. Ano? Isang linggo pala nakakalipas ay damo na oh. Bilis nag ano, sibol yung damo. Yan, munggo para ano, pataba pa sa lupa. Kung magbunga man siya, ayos. Kung hindi naman, pataba sa lupa.
Yan, isang magandang gabi na mga ka-farmers. Medyo ginabi na magrutor. Ayan, mga sa ano na siguro to, alas six thirty mahigit. Yan. Ito po yung tataniman namin ng taniman namin ng sweet corn. Itong ano to area to. Nasa point to mga ka-farmers. Yan, testing mag tanim ng sweet corn. Ayan guys, so gabing gabi na talaga. Hindi na makita yung traktora. Hapon na kasi nagsimula mga ka-farmers. Mga alas kwatro na siguro yon. So ang area nito ay zero point seven ang nirotor.